Hello po guys! Magandang hapon po sa inyo lahat dyan, mga kapatid. Kumusta na po? Ayan po, sa mga mahilig po sa mga mutya, pangdepensa, kung ano-ano man po ang mga pamproteksyon or mga mutya nais nyo po, pwede nyo po ako i-P M po guys. Ayan po. Mga kapatid, ito po ay isa pong mutya. Mutya ng alitaptap. Bakit po mutya ng alitaptap? Guys, ang dami niyan dot-dot guys. So, yan. Kumbaga, ito ang mutya ng alitaptap ay dumadapo sa isang bato. Ayan guys, kitang-kita naman ang kalahati ay wala. Pero po siya dito ay meron, ang dami. Guys, ito po ang mutya ng alitaptap. Ito din po ay nag-anyaya po. Lalo na kapag may customer, siya po ay nag-anyaya po ng swerte. Nag-aakit po ng maraming customer. Lalo na po kapag may paninda or may mga negosyo. Ayan po guys, kusa na lang dudumugin ang inyong tindahan po kapag may ganito po kayo mga mutya ng pampaswerte. Yan po mga kapatid. Hindi masisiro po ang maghapon nyo po ng mga paninda. Ayan po guys, kung nakikita nyo po, napakaliwanag nyo, makikita po ang mutya ng alitaptap guys. Tila din mga itlog din po siya guys. Ayan. Yan po. Ito po ay mainam po gamitin po, lalo na sa mga may negosyo. Ayan po guys. Oh. Kitang-kita naman po guys. Ayan. Tsaka ibang klase po yung pagkamutya niya. Ayan po guys. Ayan. Ala, meron siya dito. Dati wala yan. Parang gumagapang. Ay, ito ano siya. Wala yan dati guys. Promise. Yan no. At may gabay pa yan mga kapatid. Ang ating mutya na pang swerte. Ayan po, may gabay po yan guys. Kung makikita nyo guys, ayan po ang style niya po guys. Oh. Ayan. Nagba-blurred na naman siya mga kapatid. Nagba-blurred. Wait lang po. Ayusin natin guys ha. Ayan. Ayan, ayusin natin. Ayun, ayun, ayun. Kung nakikita nyo po, ang kanya pong hugis po ng kanya pong ito, ito puti. Tila po isa din pong uh, isang babae na hu, na napalubutan po ng alitaptap guys. Kung makita nyo po guys, ayan po. Ito mukha niya guys, oh. Yan ang mukha niya. Tapos yan nung yung braso niya, inano niya yung damit niya mahaba. Ito yung kamay niya din. Ito laylayan po ng kanyang damit. Parang ganun po guys. Kung nakikita nyo po guys yan. Yan po, nagba-blurred eh. Ayan, ayan. Yan po kung nakikita nyo po guys.
Pero kung ayusin po, makita nyo mabuti guys. Ayan po. Ganito naman po ang kanyang ano, para po pakrus naman po ang kanyang, yan po, pakrus, parang pakrus naman po. Pero guys, ito po ay promise ko po, maganda po talaga yan mga kapatid. Ito po ay malakas po mag-anyaya po ng mga customer. Ayan po, P M na lang po, Missy Jane, ah, no, Mary Jane Alberto na po guys. Ayan po, nakita nyo, mukha din po yan guys. So, mukha, ayan po. Ito po ay noo, ito po ay ilong, mata, at ito po ang kanyang bibig. Ayan po guys. Alitaptap din. Ayan po mga kapatid, kung nakita nyo naman po, ayan po ay makita nyo ng maliwanag. Ito po ay isa pong sinukuan na, ah, isa pong, ah, sinuk, hindi, sinukuan, ano ba to, yung kahoy na dignum, ayun po, kahoy na dignum, ayun po, guys. Ito previous, tsaka ito po guys. Yan po, makinang-kinang pa po yan guys. Hindi po yan tawas mga kapatid, yan po ay isa pong santong ara na makinang pampaswerte, nagdadala po ng magandang negatibo sa isang tao, nagtatangan. Pwede nyo dadalhin araw-araw kung saan po kayo nagpupunta, at pwede din po yan ilagay po sa ilalim ng unan kapag kayo natutulog para po uh, alisin ang mga negatibo sa inyo or hindi kayo makatulog, kaya po ilalagay po. Yan guys, ay isang pong freebies po guys. Mayroon pang mga kasama yan po guys. Uh, sa nais po magkaroon ng mga mutya, P M na lang po, Messenger po, Miss uh, Mary Jane Alberto. Kahit sa Facebook po, Mary Jane Alberto na po guys. Ayan, para hindi po mahirap hanapin sa mga naghahanap po. Sa lahat po na padalaw o napadaan sa aking munting channel, mega mega shoutout na lang po sa inyo lahat dyan. Ang mutyang alitaptap. Ayan po guys. God bless all.